Alright, so good afternoon mga idol. So update ta karon mga idol no for today's video. So karon panahon na karon panahon na mga idol, grabe ang kainit no. So wala ta patilawag uno uwan. So gahapon wala ko ka-update gahapon ninyo kay wala ko kadalag cellphone pag ari na ko bukid. So gahapon dahil mga idol sa kainit sa panahon na ay na heat stroke no, na ay na heat stroke, baguhay lang siguro to na heat stroke ang ato ang usa ka bandres no, usa ka broiler chicken na to. So bali kani sila is twenty twenty-four days na. So na heat stroke kan. So sa ilang pagkapiso, sukad silang pagkapiso pag from day one. So karon pa sila na iba na no. So mao pa sila na iba ni usa. So dagko na hinuon. So wala kagwanta sa kainit nganing palo diri sa atong area. So siguro ang akong countermeasure ni pohon, kung ingon ani lang gihapon ang status sa panahon, ang kainit, so dili na nako sila ibutang aning uh, grower pen. Siguro ako sila sila ibutang og lain, magbuhat siguro og lain grower pen nga atong makuan no, kanang masilungan og mga kahoy-kahoy para bugnaw ang ilahang area. So diri man gud kaning ilang kaning ilang grower pen, bantang ini siya sa init. So ang nakahatag lang nila og gamay nga kalandong is kanira atong usa ka punuan nga saging. Then diri open kayo. So open kayo. So kani is kuan ni siya, kanang nipa ni siya or lukay, dahon sa lubi, pero ang diri nga side is sin. So ang sin man gud is grabe kay modala og init no. So bali this coming Sunday twenty-eight days ni sila. Dili pa ni nato sila aton og harvest siguro sa next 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 nga Sunday. Bali thirty-five days nila diha ako magsugod og harvest na ni nila. Actually sa akong tan-aw nanay moabot ani nila og one kilo. So nanay mapili ani nga one kilo, pero dili lang sa nato sila aton no, kay kung once nga ma ato na silang mahinluan, so basin dili na nun kaabot og one kilo. So sa atong tanaw-tanaw lang sa ilahang timbang nga buhi na nagi moabot nila og one kilo mga idol. So kana lang sa for today's video mga idol. And thank you always for support, supporting us. Thank you and God bless. Babush.